Magandang umaga po mga mare. Kahapon nga lang po ay sinundo natin ang mga hipag natin sa airport. Ay ngayon po ay agad-agad ipapasyal natin sila sa Niagara Falls. Halos lahat nga po ng bumibisita dito sa Canada or dito sa Ontario ay hindi maaaring hindi bibisita sa Niagara Falls dahil napakaganda naman talaga. Tuwing pumupunta po tayo doon mga mare at pinagmamasdan natin ang malakas na lagaslas ng tubig, ay talagang relax na relax po ang ating pakiramdam. Kaya hindi po nakakasawa kahit ilang beses na po tayong nakapunta doon. At nandito na naman po tayo mga mare sa Gardiner. Ay napakaganda lang po talaga ng daloy ng traffic ko ngayon. Pero napapansin na po natin medyo foggy. Kaya pala sabi ni Brenmar, ang heaven daw ay nandito sa lupa. Naku, hindi natin naisip mga mare na maiisip niya yon. Maistorya ko na nga lang din po muna mga mare bago tayo makarating sa Niagara Falls, na ang Niagara Falls ay nasa border ng Canada at U S. Kaya mamaya po ay matatanaw natin ang New York. Tatlo nga po pala ang falls sa Niagara. Yun po ay yung American Falls, Bridal Veil Falls, at ang Canadian Falls or Horseshoe Hor-, Hor-, Horseshoe Falls. Naku, nakakautal. At saan po nanggagaling ang tubig ng tatlong falls na yan? Yun po ay sa Niagara River. At saan naman po galing ang tubig galing Niagara River? Yun po ay galing sa apat na Great Lakes. Lake Superior, Lake Michigan, Lake Huron, at Lake Erie. Nakita na po natin ang Lake Huron nung pumunta tayo sa Bruce Peninsula last year. Ay naku, sobrang ganda po, nakakamangha. At ngayon pong August mga mare, ay babalik tayo doon para mag-camping. Naku, abangan nyo po mga mare ang vlog natin doon. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe last year, balikan nyo lang po yung mga luma kong video dahil nag-camping po tayo doon sa Bruce Peninsula. Part one to part seven po yon para makita nyo po yung mga adventure natin last year. Naku, nawili na po tayo mga mare sa pag-istorya tungkol sa Niagara Falls. Hindi na natin namalayan, sobrang foggy na pala. Naku, lalo na dito pagdating sa Niagara, mas lalong foggy. Halos hindi na natin makita ang daan. Kaya tingnan po natin mga mare kung makikita natin ang falls ng maayos. Wow mga mare, pakinig na po natin ang lagaslas ng falls.
No, I wanna see the falls. For Bhey in Canada. You see? You see the waterfall? I can see it already. I already saw that before. I wanna swim there to the falls. Hey, look at this face.
I see nothing. I can only see the sun.
Keep walking and see what else we can find.
Alam niyo po ba mga mare, tinatayang twenty-eight million liters ang dumadaloy dyan pababa every second sa Niagara Falls. At sa tatlong falls po dyan sa Niagara ay ang Canadian or Horseshoe Falls ang pinakamataas. Dahil ito po ay may fifty-seven meters at meron naman siyang fifty-two meters na lalim. Siya nga pala mga mare, akalain ba nating may tightrope walk diyan? At noong eighteen fifty-nine, si Charles Blondin ay tumawid diyan ng ilang beses. At may time pa nga po na naka-blindfold lang siya. At noon naman pong two thousand twelve, bago pa lamang po tayo dito noon, ay talagang umugong po ang balita dahil kauna-unahan po noon na si Nik Wallenda ang tumawid. Naku, sa harap po ng live audience, ten thousands of people ang nanood at na-broadcast din po ng live sa T V. Sa sobrang foggy nga mga mare, ay hindi natin makita ng buo itong Canada or Horseshoe Falls. Pero kung hindi po ganito ang panahon ngayon, naku, napakaganda po talaga. Kitang-kita natin ang buong buo.
Punta po tayo dito sa tapat ng American Falls at saka yung Bridal Veil Falls. Naku, talagang hindi po siya makita. Kahit nga po itong ilalim, yung pinapatakan ng Canada Falls, naku, hindi rin makita. At kung hindi nga lamang po ganito ang panahon, kitang-kita po natin ang cruise dyan. Naku, dati po sumakay tayo. Abangan po natin sa summer, sasakay po tayo ng cruise uli. Siya nga pala mga mare, hindi lang po ito natural beauty, hindi lang po pang tourist spot. Isa rin po itong hydropower source. Kaya one-fourth po ng electricity ng New York at Canadian province na Ontario dito po sa atin ay dito po nanggagaling sa Niagara. At ayan mga mare, kinunan muna natin ng picture at video si Piolo at mga hipag natin bago tayo umalis dito sa falls. At huling silip po muna dahil
Sa summer pa po ulit tayo babalik dito.
Ayan nga po pala mga mare, ang mga hotel facing Niagara Falls. Naku, ayos na ayos kung dyan po tayo magche-check-in. Tara na po mga mare sa parking lot at pupuntahan naman natin yung smallest chapel in the world. Ilang beses na po tayo nakapunta dito sa Niagara, pero ngayon lang po natin yun bibisitahin. Ay ayan, hindi na po masyadong foggy mga mare. Natatanaw na po natin yung mga building sa New York. At ayan nga po pala mga mare yung bridge kung tatawid ka ng border. Punta ka ng U S Immigration para mabigyan ka po ng work permit. Flag pooling po yung tawag doon. Nagfa-flag pooling po sila kapag hindi sila nakapag-submit na application online para makakuha ng work permit. O kaya naman pag hindi agad sinisin ng immigration yung application nila. Hala, ayan mga mare, ang smallest chapel in the world. O, tingnan nyo naman po, talaga naman palang sobrang liit. Nakikita naman po natin yan sa Facebook pag may mga nag-upload ng picture niyan. Kaya lang, hindi naman talaga natin in-expect na ganyan pala talaga kaliit. Ay, maganda rin po pala dito mag-picnic mga mare, lalo na kung summer. Ang pangalan nga po pala ng chapel na yan ay The Living Water Wayside Chapel. Ginawa po yan noong nineteen sixty-four ng Niagara Falls Christian Reformed Church. Ayan mga mare, lapitan po natin. Kanina po may pila para sa pagpapapicture at para dun sa mga gustong pumasok. Maghintay lang po tayo ng konti at mamaya po ay pasukin natin na makita natin ang hitsura ng loob. I think tayo na po ang sunod mga mare. Tara, pasukin na po natin. Ay dyan nga po pala mga mare, hindi pwedeng magtagal sa loob kasi para hindi maghintay ng matagal kung may nakapila man sa labas. Ang sukat nga po pala niyan ay thirteen feet by six feet or four meters by one point eight meters. Ayan, kaya pala nga naman napakaliit. Ilan lamang po ang kasya sa loob. At para po sa mga matatangkad mga mare, kailangan yumuko sa pinto para makapasok. May nagmimisa po diyan tuwing Easter pag maganda ang panahon, tuwing morning sunrise. Pero pag wala naman po, ay open yan twenty-four hours para sa mga bisita.
Meron po diyang dalawang Bible at saka logbook kung gusto ninyong mag-sign. At napansin rin natin mga mare, meron silang donation box para sa mga gustong mag-donate. Puntahan muna natin mga mare itong tindahan sa kalapit. Tingnan natin kung anong mga tinda nila. Mga apples pala mga mare. Ay, ito yung paborito kong apples, Ambrosia apples. Ang four liters nga pala or isang basket na yan ay fifteen point nine nine dollar. Meron din pala sila mga mare, iba't ibang klase pa rin ng apple. Meron silang local Ida red apples tsaka honey crisp at meron pa ring iba. Pero ang paborito talaga natin, Ambrosia. Basta pupunta tayo ng grocery at bibili ng apple, kahit medyo mahal, basta sa Ambrosia tayo, sulit na sulit. Tara mga mare, tingnan po natin kung ano pang tinda nila. Kasi balita natin, bukod sa mga prutas ay may iba pa silang ready to eat food. Ay, meron pala sila ditong ano, is asparagus. Masarap din yan. Tsaka kamatis, may rhubarb. Wow. Tapos cucumber, eggplant, may bell pepper din. Anak ko, napakaraming apple. Tapos ito, iba't ibang klase ng pickles. Naku, ang sarap niyan mga mare. Tara po sa loob. Tingnan natin. Ayan, marami ding tao. Lalo na siguro kung summer mga mare. Siguradong puno ito. Kasi maganda rin daw po dito bumili ng mga pasalubong. Meron pala sila ditong mga pie mare. Sigurado hindi sila mawawalan ng apple pie at saka rhubarb pie. Ah, meron din pala silang tart mga mare. Ito oh. Yan. Iba't ibang klase ng tart. Ay marami nga palang mabibili dito. Mga pasalubong at meriendahin na rin. At saka mga mare, nakakita tayo ng dressings. Ito mare oh. Iba't ibang klaseng dressing siya. Yan. Oh, ay naku, ang sarap niyan sa salad. Kayo ba mga mare, ano pong paborito niyong dressing?
Kayo Kasi
Kasi ako po mga mare, madalas ako na lang po ang gumagawa ng sarili kong dressings. Dahil wala naman po masyadong kumakain sa bahay ng salad, kundi ako. Ang ginagawa ko po, lemon, olive oil, garlic, paminta, salt, at kaunting sugar. Paghalu-haluin lang po yun mga mare sa jar. Naku, masarap na rin po yung salad dressing. Nagutom na po si Piolo mga mare, hindi na nakahintay sa all you can eat. Kaya bumili siya dito ng turkey sandwich. Ay naku, ay napakakapal naman noon turkey sandwich, dalawang patong, kaya hindi rin natin naubos.
Ay bago nga po tayo pupunta sa All You Can Eat, dumaan po tayo dito sa Costco para makabili ng toilet paper. Ang nangyari po, naubusan naman pala, kaya iba na lang ang nabili. Croissant at saka mga bottled water. Ayan mga mare, nandito na po tayo sa Mandarin. Naghihintay lang po tayo ng table natin. Si Branmar medyo antok pa kasi nakatulog po siya sa sasakyan. After few minutes nga lang mga mare ay nabigyan na po tayo ng table. Ano ko, naghihikab pa po si Branmar pero panay na ang gawa niya ng funny face.
Hanggang dito na lang mga mare, kakain po muna tayo. Sana po nag-enjoy rin kayo sa Niagara Falls at sa Smallest Chapel in the World. O paano, saka na lang po uli. Salamat!